Kapag matagal sa banyo, sigurado, nagkakamay ito.
Alam nyo ba ang pinakaproblema ng magaganda? Hindi yan pera. Hindi rin relasyon o pag-ibig. Hindi trabaho o pamilya. Kung hindi mo alam, hindi ka talaga maganda, ate. Huwag mo nang pilitin kasi.
Magaling kang kupal ka.
Gago! Tanga! Inutil!
Ah, kuya, kuya, ano po ba password dito? Makikunik po sana ako.
Love kita.
Huh? Talaga?
Oo, bakit?
Kasi, mahal din kita.
Ha? Yun yung password.
Yun. Ah, ganun ba? Puro ba big letter?
Savage!
May mga tao talaga pag nakatalikod ang cute.
Wow.
Pero pag humarap,
ano?
Never mind.
Bakit kaya namumutla na ako?
Kulang sa dilig yan.
Bumaba na ang presyo ng bulaklak sa Dangwa. Ate, tanong ko lang.
Ah?
Yung bulaklak mo ba mabango pa?